So yun guys, so nandito kami, si Brother Well pagod na, <laughs> losyang na na. So Barangay five, Barangay five, uh, Amaya. So ito yung piso wifi. So masalimuot, so yun yung antena. Pero hindi yung antena, yun yung antena talaga niya, no. So ang naging problema dito ay binagyo. Nasira yung board. So sobrang lakas ito nga ito. Dati daw to ay lubog, malalim, tapos ito kalsada. Ngayon ay inangat yung buhangin ng bagyo, yung habagat na yon. Ayun. Lahat ng buhangin napunta dito. Inano na lang. Binuldos na lang to para papatag, madaanan. So yun. So shout out kay Bosol. Yun, sa tropa ko taga dito, sa kay Ek. Ek Plaso. Yan. Taga dito din siya sa Amaya five. Kaya sina Cedric doon sa siyete. Yan. Kay Pambik, uh, uh, Barangay Amaya four. Maraming salamat sa inyo. Kay Raymond Tahimik, yan. Kay Momon, mga taga dito. So yun. So sa atin, tinulungan na lang natin yung client kahit na tight yung budget. So actually, ayaw na nga ano, nagka-problema sila sa issue sa budget. Pero sa atin, uh, willing tayong tumulong kasi kikita naman yung kanyang business. So hopefully, sana mabawi din ng client namin. So, uh, nalaki ni nagastos na dahil nga ito, yung bendo niya, nabasa <laughs> yung board. Actually, nag-asin na, nag, ano, naglumot na. And then yung antenna, pinasok din ng tubig. So wala na tayong magagawa talaga dun. So bumigay na yung dapat bumigay. Hindi naman natin kasalanan, hindi rin na, uh, wala naman siya sa warranty. Pero syempre, hindi rin tayo nag, kahit na sabihin natin na, eh sige, ipasok sa warranty, hindi naman natin mai-honor kasi nga, acts of God yun eh, na pinasok ng tubig yung kanyang antena. So yun, so talagang gano'n, sira talaga, wala tayong magagawa. Yun yung may-ari. Yun. So wala tayong magagawa. Okay, so paalam na tayo. So bukas, ewan ko lang kung makakapo, ano po ako. Kita-kita po tayo mamaya sa Pagsinag uh, South. Na nandun po ako mamaya. And then salamat po pala sa client ko kay Ma'am Nespaya. Magandang pusa yung kanina. Tapos kay Sir Roland Propicacion ng San Andres. No, maraming salamat. Tapos kay Brian Kuya, maraming salamat din po. Tapos, sino pa ba? <laughs> Ayun, tapos yung nanay ko, dumalaw kanina. Maraming salamat. Okay, papaalam na kami ni Brother Well. P C mo gawa mo, don't forget to subscribe. Sunset. Paalam.